Nagpasimula siyang maghari sa gulang na 25. Hindi gaya ng mga nauna sa kanya, si Haring Ezequias ay lumakad sa kalooban ng Diyos at gumawa ng matuwid sa kanyang paningin. Katunayan, pinasimulan ni Ezequias ang tunay na pagsamba sa Diyos, di gaya ng mga isinagawa ng kanyang mga magulang at mga ninuno na pawang naging hari rin ng Juda. Muli niyang binuksan ang mga pinto ng templo na isinara ng kanyang ama. Pinabanal niya ang mga saserdote at pinaghandog ng mga handog na susunugin. Sinikap din niyang wasakin ang mga Diyos-Diyosan sa buong Juda at napasunod ang mga nasasakupan na lumakad sa kautusan ng Diyos. Sa kanyang paghahari, marami siyang naipon na kayamanan. Anupat nagpagawa siya ng mga sariling imbakan ng pilak, ginto, mahalagang bato, pabango, mga kalasag at mga mahalagang kasangkapan. Nagpagawa rin siya ng bodega ng trigo, alak, langis at kulungan ng mga baka at tupa. Masasabing si Ezequias ay nagtagumpay sa lahat ng kanyang ginawa. Hinayaan siya ng Diyos na gawin ang gusto niya upang subukin ang kanyang pagkatao. Dumating ang panahon na nagkasakit ng malubha na ikamamatay niya si Ezequias. Subalit, dahil sa kanyang marubdob at taimtim na panalangin, nahabag sa kanya ang Panginoong Diyos. Sa pamamagitan ni propeta Isaias, sinalita ng Diyos sa hari na palalawigin pa ang kanyang buhay ng hanggang sa 15 taon. Bukod dito, ililigtas pa ang hari sa mga kamay ng hari ng Assyria. Nagpakuha ang propetang si Isaias ng pantapal na igos para sa bukol ni Ezequias, kaya't gumaling ang hari. Nang si Haring Ezequias ay gumaling sa kanyang karamdaman, sumulat siya ng isang awit ng pagpupuri sa Diyos. Subalit, may ginawa ang hari na ikinapahamak ng kanyang kaharian, ng kanyang sambahayan, o ng buong Juda. Nang mabalitaan ni Berodach Baladad, anak ni Baladad na hari sa Babilonia, na si Ezequias ay gumaling na sa karamdaman nito, binati siya nito. Katunayan, nagpadala pa ng mga sugong may dalang sulat at mga kaloob ang hari ng Babilonia kay Ezequias.
Nagalak naman ng labis si Ezequias at sa kanyang labis na katuwa ay walang ingat niyang ipinakita ang lahat niyang kayamanan at ari-arian. Ipinakita rin niya ang mga itinagong pilak, ginto, pabango, mamahaling langis at mga sandata sa arsenal. Kung kaya, lahat ng taguan ng kanyang mga kayamanan ay nakita ng mga sugo ng hari ng Babilonia. Nang malaman ni propeta Isaias ang ginawang pagkakamalit kapalaluan ng hari, pinagsabihan at pinagalitan nito si Ezequias na darating ang panahon na ang lahat ng ari-arian at kayamanan ng hari, gayon din ang mga tinipon ng kanyang mga ninuno, ay dadalhin sa Babilonia. Gayon din ang kanyang salinlahi at ang ipapanganak pa lamang ay dadalhin bihag sa Babilonia at gagawing eunuko sa palasyo ng hari. Inakala naman ni Ezequias na mabuti ang pinasasabi ng Diyos, sapagkat iniisip niyang magkakaroon ng kapayapaan at kasaganaan habang siya ay nabubuhay. Matapos makapaghari ng 29 na taon sa Jerusalem, namatay si Ezequias at inilibing na may dakilang karangalan na nakaluklok sa mataas na libingan ng mga anak ni David. Pinarangalan siya sa buong Juda at Jerusalem. Subalit, makalipas ang humigit kumulang isang siglo matapos mamatay ng haring si Ezequias, umahon ang mga taga-Babilonia noong naghahari si Haring Nabucodonosor at nagtungo ang kanyang hukbo sa Jerusalem at nilusob ito. Pinasok ni Nebuzaradan na pinuno ng tanod ng Haring si Nabucodonosor ang Jerusalem. Sinunog niya ang templo, ang palasyo at ang malalaking bahay doon. Ang mga pader ng lungsod ay giniba naman ng mga kawal na kasama ni Nebuzaradan. Dinala niyang bihag ang natitira pang mga tao sa Jerusalem, pati ang mga sumuko sa hari ng Babilonia. Ang iniwan lamang niya roon ay ilang mga dukha upang magbungkal ng lupa at magtrabaho sa mga ubusan. Sa ganitong paraan, natupad ang tinuran ng Panginoong Diyos na kanyang isinabibig sa propetang sina Isaias at si Jeremias.